Na istorya po, Congressman, napansin din na di ko alam kung sa bihirang pagkakataon ba, marami po yung present during that time. So kumbaga, ibig sabihin ba nito, priority priority ng uh, Kamara itong issue na ito, and at the same time, meron pa doong uh, uh, issue na ang last na nagkaroon ng maraming attendance ang mga uh, kongresista dyan is yung pag-aproba ninyo sa budget. Pero naalala ko rin na meron ding pinost sa social media si Congressman Kiko Barzaga na pinapakita niya yung gallery na bakanting-bakante during sa mga budget uh, deliberation. <laughs> Kaya ang sabi ng uh, na-conclude ng mga, kung magbabasa ka sa mga komento, bakit nila ginawang priority ito pero during sa mga dapat trabaho nila, eh, wow, bakante yung uh, gallery.
Well, uh, well hindi naman uh, all the time na walang tao doon sa, sa ating session. Uh, but uh, totoo, minsan hindi ganun karami. And uh, nung naturang Lunes na yon, eh, totoo rin naman na maraming pumasok. Because, you know, in order to sanction or penalize a House member, eh, kailangan mo ng two-thirds vote ng, uh, ng mga miyembro ng mababang kapulungan. Kaya siguro ang ginawa ng mga uh, iba't ibang partido sa mababang kapulungan, eh, tinawagan yung kanilang miyembro to, to become uh, present so that they could cast their vote.
Opo. Ah, nakikita niyo po bang minadali din yung proseso? <clears throat> Kasi meron din kwento na yung report, committee report ay lumabas lang hapon ng uh, Lunes.
Well,
So kumbaga walang time na mabasahin talaga yung lahat ng mga laman doon sa report.
well, I must admit, I felt the same way eh, na mabilis. Well, hindi ko criticize na mabilis yung desisyon dahil kung ganun ang magiging panuntunan natin, kailangan sa lahat ng mga mga ethics complaints na ihahain ngayon sa Committee on Ethics, ganun rin kabilis dapat para ipakita para mapakita na uy, hindi hindi nagkaroon ng favoritism o hindi nagkaroon ng uh, undue speed dun sa kaso ni uh, Representative uh, Barzaga. But uh, kung ako tatanungin mo, kasi nagkaroon ng, uh, while there were uh, conciliatory meetings, final kasi ang ethics uh, complaint against him uh, around September seventeen, and then merong mga mga ibang mga hearings na tinawag na in-schedule para makapag-usap yung complainant with uh, Congressman Barzaga para makita kung mag-aayos sila, eh, hindi nakapag-ayos. Then, uh, after nung seventeen, uh, September seventeen filing at saka yung mga conciliatory hearings, nag-schedule naman ng adjudicatory hearing na. Lunes yon. Pero nung Lunes na yon, uh, that was uh, two, uh, two Mondays ago, nag-attend nga ako noon eh. Uh, si Congressman Barzaga was not present. Uh, may, may sulat siya asking to be excused dahil yung abogado raw niya was sick and he could not attend.
Ah, so ang yung mga ibang miyembro, ang gusto nga i-consider na as winaive niya yung kanyang karapatan to to be able to uh, cross-examine the witness witnesses presented against him. I manifested my opposition dahil sabi ko, tinanong ko kasi kung ilang beses na siyang ah, naging absent. Eh, ang sabi sa akin, eh, unang pagkakataon pa lang siyang hindi pumasok. So sabi ko, I, I believe that uh, we should follow procedural due process. Bigyan natin siya ng pagkakataon na ma-cross-examine yung mga witnesses which are uh, being uh, being presented against him para naman ma-question rin niya. Eh, pagkatapos nun, eh, dun mag-come up with the decision. So eventually, yung members naman ng committee uh, decided na sige, pagbigyan siya. Lunes yon, they called for another hearing, which was Wednesday. Uh, so nung Wednesday, biglang ah, nagkaroon ng, ah, ng hearing, tas nagulat na lang rin ako nung Monday, meron ng ah, desisyon. So kung tatanungin mo, mabilis ba? Mabilis. Kung tatanungin mo, anong implikasyon nito? Ang implikasyon nito, magiging negatibo yan kung sa kaso lang ni Congressman Barzaga, ganyan kabilis. Pero kung mula ngayon, hanggang sa mga susunod na mga may, may magfa-file ng ethics complaint, ganyan din kabilis yung desisyon, then maganda yan. Dahil ibig sabihin yan, eh, mabilis nang kumilos ang, ah, ang ating kapulungan.
Ah, bago lang si Partner Almar.